Noong unang panahon, bago ang mga dayuhang mananakop at modernong teknolohiya, ang isla ng Palawan ay isang misteryosong lupain nililok ng mga sagradong bundok at binabantayan ng mga sinaunang espiritu. Dito nanirahan ang pitong makapangyarihang tribo, mga Cuyunon, Cagayanen, Tagbanua, Palauan, Batak, Molbog, Agutaynen, at Taut Batu. Bawat isa'y may angking kapangyarihan at lihim na kaalaman na nagmula pa sa mga ninuno nila. Ang mga Cuyunon, tinaguriang mandirigma ng dagat, ay may karunungang bumasa ng agos ng tubig at kaalaman sa bawat lihim ng karagatan. Sinasabing ang kanilang mga ninuno ay may kakayahang kausapin ang mga nilalang sa kailaliman ng dagat upang humingi ng gabay at proteksyon. Ang tribong Cagayanen naman ay naninirahan sa mga isla kung saan bawat pag-awit at sayaw nila ay dasal sa kalikasan. Mula sa kanilang